Sir, naitanong na namin kay Attorney Topacio yung nangyayari sa Senado. Anong sa tingin mo, no? Kasi biglaan itong nangyayari na ito na nagpapalit ng kanya-kanyang posisyon. So, ano ba ito? Parang matutuloy pa ba itong ano? Parang may kino-cover up dito?
Okay. Ang nangyari po sa Senado ay isang recapture initiative. Ibig sabihin po gustong i-tame, kontrolin ng Malacanang ang Senado. Alam natin na ang House of Representatives, kontrolado na nila dahil nga sa panunuhol at na mga pagkontrol ni Romualdez. They need a Senate na talagang susunod sa kung anong gusto ng Malacanang na line. So ang pagpapalit sa kay Escudero at ang pagkuha kay Marcoleta ng initiative sa leadership sa Senate Blue Ribbon Committee are all part of the initiative of Malacanang ni Marcos at nila Romualdez to recapture and control the Senate. At ang long-term direction yan, tanggalin si Sara Duterte. Believe me, kapag hindi po natuloy si Boying Remulla sa pagka-ombudsman dahil very controversial, ibabalik nila ang impeachment proceedings. Yan pong purpose niyan. At ang investigation na ito sa flood control at anomalya dito ay talagang hindi nila gustong umabot kay Marcos ang pananagutan. Ang lahat ng mga pundong lumabas at kinurakot at ginurubo ay dahil pinirmahan niya ang budget. So ang pananagutan, una sa lahat, sa kanya. At ang arkitekto ng mga pandaraya sa budget, ang pinsan niya. So bakit wala siyang ginagawa? Malinaw na ang target nila, ang Senado, ay maging tame, maging, ayaw kong gamitin yung word, pero gusto nila maging sunod-sunuran sa kanilang gusto kung ano ang political agenda nila. Yun ang gagawin sa Senado. And Tito Sotto is known to do that as a political operator and political manipulator sa Senado. Alam natin ang agenda nila dyan ay hindi umabot kay Marcos ang totoong pananagutan at investigasyon.
Pero meron bang ano, sir, itong pagdinig sa Senado, no? So pinangalanan ng Discaya yung lahat ng congressman, pero wala silang pinangalanan na senador. So ano masasabi mo diyan sa congressman lang at sa tingin ko parang
Kulang yung binabanggit ng mga Discaya. Alam po natin ang mga senador, tumatanggap din po yan ng mga proyekto. Ang isang lumalabas na pangalan na iniiwasan nilang makalkal, itong si Grace Poe. Dahil po sa mga congressional insertions, partikular sa mga ayuda na pinakinibangan ng kanyang anak sa party list election. So malinaw po na hindi lang ito sa mga congressman. Pero nonetheless, kung mayroon man pong lumabas na mga involvement ang ilang senador at mga kongresista dito, they are also liable and accountable na managot. Pero ang may malaking pananagutan na iniiwas talaga nila, si Martin Romualdez at si Marcos. Ang lahat ng mga lumalabas na pangalan, Zaldy Co, mga Grupo nila sa Congress, tauhan ni Romualdez. At si Romualdez, operator ni Marcos. So, 1 plus 1 is equals 2. That's the very simple logic about that. We don't need even to finish the Senate Blue Ribbon Committee to point out kung saan nanggaling ang pinagmulan ng pandarambong sa kaban ng bayan. Inuulit ko, the monumental restoration of plunder and corruption was facilitated and being orchestrated by Marcos and Romualdez. Yan ang tatak Marcos, mandarambong at abusado sa poder at walang pakialam sa kabutihan ng mga mamamayan. Maraming salamat.
So maraming salamat, sir, no? So, ayan, so binigyan mo kami ng konting panahon. So yan po yung mensahe ni Ka Eric, no? So marami ring ayaw na ring maniwala, pero alam mo, totoo yung lahat po ng pinagsasabi ni Ka Eric. So nasa inyo na mga kababayan dahil yung paniniwala ninyo mahirap nang baguhin kung talagang paniniwala ninyo yan. So salamat po, maraming salamat.
Sasabihin ko, bumura ba ako?
Ayan. Attorney Topacio, magandang araw po.
Opo.
Kanina sinabi niyo po na we are calling for pag alis kay Martin Romualdez bilang speaker. Hindi po natin naiisip na ayaw payagan ng Pangulo na ma-remove si Martin Romualdez kasi baka mapanganib siya, no? Baka matanggal si Pangulong Marcos through impeachment kung hindi na po si Martin Romualdez ang speaker. Ano po sa palagay niyo po, Attorney?
Hindi ko alam ang dynamics nila, but according to the Constitution, there is separation of power. So the executive should not be interfering with the internal affairs of the legislature.
Hi, brother. Thank you for the question. Hi, ma'am. Morning.
The legislature has two houses. Each one elects its own leader, respective leader. So, hindi dapat siya makialam. Ang akin lang, to restore confidence in the legislature because the faith of the people and the government depends on the faith of people in government.
Ang Black Friday Protest ay inisyatiba ng grupong Bangon Sambayanan. It is not a political group but a movement of the people. Karamihan po dito ng kumikilos mga dating rebelde at kadre na nagbalik loob during the time of former President Duterte.
So, dapat may kumpiyansa. Eh, wala na, tinuro na eh. Eh, dapat yan, the speaker, to use a shop-worn phrase, should be like Caesar's wife, above reproach.
Ang layunin po niya ay tatlo: magkaroon po ng kick-off activities to generate public sentiments, at the same time actual action on the streets, no?
So ngayon, ini-spin nila.
At ang nag-commit po tatlong area, Davao City, and then Cebu City, tapos dito sa Metro Manila.
Nagsalita si Ronnie Puno. Doon daw sa BICAM, ang may kinalaman lang si Chiz, si Grace Poe, at saka si Zaldy Co.
Ang pangalawang layunin po nito ay magkaroon ng tuloy-tuloy na people's awareness para magkaroon ng tinatawag na critical mass development.
So laglagan na. So para wala nang ganyan, let the House cleanse itself. Oo.
Yung malaking buwelo ng taong bayan, it will not happen overnight.
Kung meron pa silang konting delikadesa, they should cleanse themselves.
It needs ground operation.
Hindi yung bread and circuses na naman eh.
So ang Bangon Sambayanan at ang Black Friday Protest ay bahagi ng ground operations na ito para pukawin ang mas malawak na
Entertainment na lang na yung mga hearing na yan eh. Ha?
Eh, itong nangyari ngayon sa Senado, Attorney, itong Regodon na palitan ni liderato ng Senate Presidency.
partisipasyon ng mamamayan. Sa ganitong panawagan, hindi na po kami ng anti-corruption. Ang panawagan namin, Marcos and Romualdez resign sapagkat sila pong punot dulo ng pagkalugmok ng
Sa tingin niyo po ba, Attorney, meron pong cover up or may pagtatakpan na mangyayari?
Definitely, definitely, oo.
Friday. Third, kami po ay naghahain ng People's Agenda.
Just when we were gaining progress, biglang tatanggalin si Marcoleta.
Kami po ay nananawagan ng PBBM at ang People's Congress be part of our parallel effort na pagtulong sa
He's doing a good job. So, walang reason eh.
Attorney, salamat po.
kanila.
Maraming salamat po.
This Friday po,
Okay, you're welcome din.
Thank you po.
EDSA, along EDSA Ortigas.
You're welcome. Bong!
So ayan.
May nakaiwan ng cellphone Brother, kaya mo na kayo. Okay na yun.